Ng batang pasaway. Gagalit na ako. Imbis na bibili pa ako ng maraming Lego. Naaway niya ako eh.
Hindi mo nga ako kasama dati. Kahit paano, hindi mo ako ginising.
Okay, relax mo lang. Eh, madikit kasi siya, oh. Dryskin. Oh, yung sarap naman linisan nito. <clears throat> Sakit nito. Sorry po. Huwag mong ilalaban. Yan. Sorry.
Wala para sila Dante, wala kay Ivan.
I love you, anak.
Very good, ah.
Ayan na po, anak. Thank you.
Ayusin ko lang to.
Okay. Ay, naku, ang dikit. Aray. Aray. Ako na yung aaray kasi masakit talaga yun.
Ba't parang mayroon sugat, no?
Hmm?
Parang may sugat.
Wala.
Wala ba sugat yung sa paa?
Kasi, kaya mo po parang naramdaman parang may suot gawa ng dryskin madikit. Pero meron pa sa dulo niyan, mama, ito. Parting to, ha. Parang dikit. Babalikan ko.
Oh, Diyos ko po. Kawawa talaga po.
Diba?
Kain ka ng kanin para kumain ka ng gusto mo. Dali.
Tignan mo, inaayos ko na ngayon eraser mo.
Wag na, hayaan mo na. <clears throat> Bibili na lang ng bago si mama po.
Ano ka nga? Ito. Pangit mo. Hindi na lang naman si Mamang bago. Mama! Mama!
Po.
Mama, tingnan mo.
Tapon mo yun sa basuran, baka mangatngat yan ni Mochi.
Hawakan ko na. <laughs> Sige.
Sakit?
Hindi. Sige, ito na. Hindi naman nasakit.
Wait lang, ma'am. Kung may mapakapal naman natin. Pasugat naman.
Hindi yan.
Mas mataas kasi yung pain tolerance nito kaysa dito eh. Kaya sobrang ramdam mo yung sakit dito.
Mga sakit. Maka.
Yan o. Laki.
Kumain ka. Malaki talaga kita. Kaya na yung baso. Ubos na.
Galing ah. Galing talaga. Very good talaga yung anak ni mama na yan.
Yan, ito mo yung puti.
Ano yan?
Yung tali ng salay sa liwa mo, dito na lang. Hindi, kinulit ko na. Nagpunta na lang eh.
Ito mama.
Oo.
Sakit?
Hindi.
Pasalamat si
Yan. Sakit.
Mm.
Kung ganoon pa to. Pinakailalim na.
Yung! Nana natin na putol! Yun, ang dami na. Lahat.
Ah, relax lang.
Tapos na slice.
May dry skin pa to ma'am, tatanggalin.
Kasi na sa ano, sinangag nga kanin para masarap. Pahugas mo na ng kamay mo.
Yun.
Mag-soap ha, mag-soap. Yan mama, dry skin. Sakit ba?
Hindi.
Yan pa yung bumubukol dito.
La! La!
Oh.
Sa taas ako maligo ha.
Ay, malamig doon, anak.
Ay, magulan.
May sipon ka po.
Eh, sige na ma. Pabilis lang.
Sa susunod na araw na pag wala ng ulan.
Ah!
Oo, sige na.
Yan na, sige na daw sabi ni Lola.
Sige na. Napakatagal mo ha.
Ubusin mo yan ah.
Nasa na ang siniglog. Ayoko, parang ano yung lasa niya. Ano siya? Hindi ko alam kung saan yung lasa niya eh.
Saan?
Yung luncheon meat.
Ayaw mo?
Opo.
Igilid mo lang po.
Dito na lang sa lamesa.
Hindi.
Hindi, sa gilid sa plato.
Ni ate. Lagyan mo dyan.
Ganong kalaking dryskin siguro.
Oo.
Mama.
Okay.
Ito pala oh. Hanap ako. Yun! Ito, sa ilalim ng ano. Ito pa oh. Ang dami. Hindi ko yung baby. Eh. Yum, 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 yum.
Kunin ko na, mama. Medyo masakit to. At siguro hindi ka natatanggal to.
Apa, nakalimutan na nito sa.
Lumambot na oh. May konting dryskin pa.
Yummy ka ito pa dan?
Opo.
Isawsaw pa sa chicken na sinigang.
Chicken sinigang.
Opo.
Karne yan ng baboy, hindi yan chicken.
Pwede ko isawsaw?
Ikaw, kung gusto mo, palagay ka sa platito kay Lola.
Yung kalahati nito, magluto ng ano, karne. Magluto ng karne. Kainin natin. Ay magluto na pagdating ko yan.
Ay, meron pa. Dryskin, ma'am.
Tinapay.
Sakit?
Ano yan?
Medyo dinidiin ko, ha?
Naman cake. Ay! Na, baka maubos yan.
Bilisan mo kumain.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Dami po.
Ano naman yan? Kinakain naman.
Turban.
Sana umaraw na. Uy, maulan tayo.
Ako yung jacket ko sa nilagay. Ako yung jacket ko sa nilagay.
Nandun sa labas.
Nilagay mo sinampay mo.
Sa upuan.
Sakit na, ma'am?
Hindi.
May konti pa. Shh! Ano yan? Ano yan? Balik doon sa kusina. Balik!
Dito.
Ayan na.
Gusto ko kape mo.
Bakit? Wala kang ano, ate audio.
Sabihin mo kay Mama sa ere, ayaw magsaing.